Sa isang malayong bayan, may dalawang lalaki na nagkakilala sa pamamagitan ng isang kaibigan. Si Ryan, isang 25 anyos na graphic designer, at si Ethan, isang 27 anyos na guro. Ang unang pagkikita nila ay walang espesyal na nangyari, pero ang kanilang mga mata ay nagkatinginan ng paraang hindi nila inaasahan. Ryan ay isang taong may malalim na pag-ibig sa sining at musika. Siya ay palaging may dalang gitara at kumakanta sa mga kapihan sa bayan. Ethan naman ay isang taong may malalim na pagmamahal sa pagtuturo at pagbabasa. Siya ay palaging may dalang libro at nagbabasa sa mga park. Isang araw, habang si Ryan ay kumakanta sa isang kapihan, nakita niya si Ethan na umuupo sa isang sulok. Hindi niya inaasahan na si Ethan ay magpapansin sa kanya, pero nang tumingin si Ethan sa kanya, parang may kuryente na dumaloy sa kanilang dalawa. Matapos ang pagtatanghal ni Ryan, lumapit si Ethan sa kanya at sinabi, "Ang ganda ng iyong boses. Nakaka-inspire." Ryan ay nagulat pero masaya sa komento ni Ethan. Sila ay nag-usap ng matagal at natuklasan nila ang kanilang mga pagkakatulad. Sa mga sumunod na araw, sila ay nagkakasama sa mga kapihan at park. Sila ay nagbabahagi ng kanilang mga pangarap at mga takot. Ryan ay natutuwa sa mga kwento ni Ethan tungkol sa pagtuturo, habang si Ethan naman ay naaaliw sa mga likhang sining ni Ryan. Ngunit hindi lahat ng tao sa bayan ay masaya sa kanilang pagkakilala. May mga taong nagsasabi na hindi tama ang kanilang relasyon. May mga taong nagsasabi na sila ay hindi normal. Pero si Ryan at Ethan ay hindi pinapansin ang mga negatibong komento. Sa isang gabi, habang sila ay naglalakad sa baybayin, Ethan ay nagkuwento tungkol sa kanyang pag-ibig sa kanya. Ryan ay nagulat pero masaya sa pag-ibig ni Ethan. Sila ay naghalikan sa ilalim ng mga bituin at ang kanilang pag-ibig ay naging mas malakas. Ngunit ang pag-ibig nila ay hindi walang hamon. May mga araw na sila ay kinukwestiyon ang kanilang relasyon. May mga araw na sila ay nagtatanong kung tama ba ang kanilang ginagawa. Pero sa huli, ang kanilang pag-ibig sa isa't isa ang nagpatatag sa kanila. Sa kasalukuyan, si Ryan at Ethan ay nagpaplano ng kanilang kinabukasan. Sila ay nagpaplano ng isang buhay na puno ng pag-ibig, sining at pagtuturo. Sila ay nagpaplano ng isang buhay na walang takot sa mga negatibong komento ng iba. Ang kanilang pag-ibig ay isang patunay na ang pag-ibig ay walang hangganan. Ang pag-ibig ay walang pinipiling kulay, edad o kasarian. Ang pag-ibig ay tungkol sa pagmamahal sa isang tao, anuman ang kanyang pagkatao. Ang kwento ni Ryan at Ethan ay isang patunay na ang pag-ibig ay dapat na ipagdiwang, hindi itinatanggi. Ang pag-ibig nila ay isang inspirasyon sa lahat ng mga taong naniniwala sa pag-ibig na walang hangganan.